I would like to take this opportunity to say sorry.
Kakasuhan na lang po natin.
Nawa ay maghilom ang sugat ng aking naidulot sa tamang panahon.
Hi everyone! Nagpunta ang driver ng pickup sa L T O Quezon City dahil sa invitation na ipinadala ng L T O. Sa video na ito ay tingnan natin kung ano ang nangyari kay Yanna at hindi siya dumalo sa show cause order ng L T O. Panoorin natin ang video na ito. Hindi sumipot si Yanna sa show cause order ng L T O upang magbigay ng paliwanag kung bakit hindi siya dapat tanggalan ng lisensya. Bagkus ay pinapunta niya ang kanyang attorney upang siya ang maging representative ni Yanna. Pakinggan natin ang apology letter na babasahin ni attorney upang katawanin si Yanna.
Headed by Miss Yanna. Sir. Ako po si Alyanna Marie A. Aguinaldo o mas kilala na Yanna Motovlog na nasangkot sa isang insidente sa probinsya ng Zambales at kinasangkutan ng isang driver po ng pick-up na sasakyan. Ayaw ko na pong pangalanan para maiwasan na rin po ang paglaki at masimulan ko ang bag- pagbabago at pagiging matuwid sa ganitong pamamaraan. Ako po ay humihingi ng sinserong pagpapaumanhin dahil napagdesisyonan ko na po na hindi sumagot at humarap na ng personal sa show cause order sa L T O. Ano man po ang maging desisyon patungkol sa aking maling nagawa ay lubos ko pong gagalangin at mapagkumbabang tatanggapin ang anumang kaparusahan na maaaring ipataw sa akin ng inyong ahensya. Maliban po sa inyong ahensya, nais ko sana pong ipabatid sa pamamagitan ng sulat na ito ang lubos ko rin at paulit-ulit kong paghingi ng sorry sa tao, sa, kasa- sa kasama sa kanyang buong pamilya, sa naidulot kong abala at kahihiyan. Nawa ay maghilom ang sugat ng aking naidulot sa tamang panahon. At sa lahat ng iba pang tao na nadamay, nasaktan o nagkaroon ng masamang epekto sa kanilang buhay, ang aking naging asal at kasalanan, patawad po. Alam ko po na hindi sapat ang sorry. Ngayon ay hinaharap ko ang kinahinatnan ng aking nagawa. Ang aking buong pamilya, lalo na ang maliit kong kapatid, ay nadadamay. Samot-sari, kaliwat kanan ang mga insulto, negatibong komento at pagbabanta sa seguridad ng aking pamilya. Ako lang may pagkakamali, pero kasama at nadamay sila sa pagdurusa na nagawa ko. Ito ang pinakamasakit na katotohanan at leksyon na hinaharap ko ngayon.
Ang paliwanag ko sa aking panig ay gagawin ko sa tamang lugar at pagkakataon. Ito po ay para hindi na humingi ng simpatya, kundi magsilbing aral sa iba pang maaaring masadlak sa ganitong sitwasyon. Nawa ay hindi na maulit pa at gayahin ang aking maling nagawa dahil mabigat sa pakiramdam, mahirap bumangon at nakakadurog ng pagkatao ang ganitong kasalanan sa iba. Kaya ngayon, ang simula ng pagbabago at pagbawi ko sa aking sarili, sa loob ng aking tahanan, kasama ng aking buong pamilya. Muli, lubos pong paghingi ng paumanhin ng aking batid at pasasalamat sa anumang konsiderasyon at pag-unawa ng inyong maaaring maibahagi sa akin. Gumagalang, Alyanna Mariana A. Aguinaldo.
Dahil hindi sumipot si Yanna sa show cause order ng L T O, ay nagkaroon tuloy ng impression kay Kuya Jimmy na hindi sincere ang kanyang apology. Mas maganda kung si Yanna na mismo ang pumunta sa halip na ang kanyang attorney. Hindi naman niya kailangang umiyak tulad ng ginagawa ng iba dahil ang kailangan lang naman niyang gawin ay ipakita kay Kuya Jimmy na nagsisisi siya. Dahil dito ay ganito ang naging tugon ni Kuya Jimmy sa letter na ipinabasa lang ni Yanna sa kanyang attorney. Pakinggan natin ang sasabihin ni Kuya Jimmy.
Yan naman po yung sincere yung pagkakuan nila na oh, pa, sorry. Oh. Kaya, sabi ng kwan, ituloy na lang yung kaso. Okay lang sana kung din sana yung nawa yung mukha ko sa video o ano man lang, yung blurred niya, okay lang sa akin sana.
Ito naman po ang naging paliwanag ni Kuya Jimmy kung bakit ba niya naikabig ang manubela at niliwanag din niya ang naging pakiramdam niya noong nagkaroon sila ng confrontation ni Yanna.
Nauna-una, siyempre umovertake sa akin.
Okay.
Uh,
Saan po ba siya nag-overtake?
sa pan, pare, uh, uh, pare po.
Sa, sa right or sa left? Okay.
Tapos, nung nasakit na po ako, tapos isang tricycle, tapos ito, si babae, pinagitnaan ako. Hindi lang pinakita lahat sa video. Kaya na, nakanto ako, napakanto konti. Pero lubak-lubak po, yung malalim na lubak.
Okay po.
Eh, okay lang naman sa akin siya.
Okay po.
Ang problema doon, hinintay ako sa tulay. Kaya bumaba ako. Akala ko lalaki. Babae naman pala, kaya naglaylo po ako.
Okay.
Yun lang naman po sa akin.
Mabuti na lang at mabait itong si Kuya Jimmy at nung nalaman niyang babae yung nasa motor ay kumalma siya. Siguro itong si Kuya Jimmy ay mapagmahal sa kanyang asawa, sa kanyang nanay at sa kanyang anak na babae. Dahil sa halip na magalit siya ay umalis na lang siya na tanda ng pagrespeto ni Kuya Jimmy sa isang babae. Pero sana hindi ko naman po nila lahat ay huwag po nating gamitin na porkit mahal namin kayong mga babae ay magyayabang at magiging matapobre po kayo sa mga lalaki dahil lamang mukhang mahirap ang lalaki. Yun nga lang ay nagkamali ang babaeng vlogger dahil ang inaakala niya na mahirap ay mayaman pala. Pakinggan naman natin ang hatol ng Secretary of Transportation na si Vince Dizon para sa masamang pag-uugali na ipinakita ng motovlogger.
Marami din tayong nakuhang mga report tungkol dito sa mga abusadong mga motorcycle driver at drivers. I want to tell you now, and we've already suspended Yanna o Yanna. Okay, I've given the instruction to the L T O and I'm asking our, our citizens. May nakita kami i-post sa social media na nag-aabusadong driver, automatic suspendido yan, ninety days yung lisensya ninyo. Walang imbe-investigasyon, walang hearing-hearing. Pag may nakita kami na may video, na may pruweba, na umaabuso kayo sa kalye, suspendido kayo. Automatic. Okay? So, and I, I am asking the media, the public, videoin nyo yung mga yan. Videoin nyo, i-post nyo. Makikita at makikita din namin yan at immediate yan, suspendido yan. Ano eh, wala na tayong, ano eh, wala tayong takot eh. Wala akong pakialam kung vlogger ka na sikat. Wala akong pakialam. Suspendido yan. And pwede ma-revoke. Hindi na kayo makakapag-motor, hindi na kayo makakapag, hindi na kayo, eh, lalo na yung mga vlogger na to na kumikita dahil sa pag-, pagmumotor nila. Pag kayo nawala ng lisensya, hindi na kayo makakapag-motor, wala na kayong kita.
Sa ating mga kapwa motorista ay huwag po nating pairalin ang init ng ulo at pag-aangas dahil sa hindi sinasadyang gitgitan. Hindi po porket kayo ay mga vlogger ay pwede nyo na pong api-apihin ang sino mang tao sa mundo. Daang libo ang followers nyo, hindi lang dahil sa magandang itsura nyo, kundi dahil sa kabutihang ipinapakita nyo. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.